Mga kaisan, magandang umaga po. Yan, tayo po pipitas ngayon ng sitaw po ngayon. Yan, sitaw mga kaisan. Inagapan po natin at marami po tayong gagawin maghapon ay. Mamaya-maya pong alas 10, mag-aabuno. Para hanggang alas 10 lang po tayo dito. Susunod po si Nakambal, nandiyan na po. Para maagap. Gawa ng marami po tayong gagawin ngayon maghapon. Isip mo yung mga kaisan, ano din, inaambon. Tamo. Basa ang likod ko, nababasa. Hamog po, hamog. Natulo ay, oh. Natulo biro. Mahamog. Yan, yung ating dalawang aso nakabantay sa atin. <laughs> Panda, Milky. Busog kayo, nakakain na ah. Dali. Napakain na po natin yan. Dali ba? Asan si Milky? Milky, dali. Nakaalmusal na po yan. May pasalubong po tayo dyan. Dali. Dali, bunso. Malungkot ka. Ha? Antok pa. Maaga po yan ay. <laughs> Alam mo yung sumaka po kayo alas 4. At galing din po tayo sa kamatisan. Antok pa eh.
Sipag at tiyaga ang kailangan upang ang pangarap ay makamtan. Sama-sama tayo't walang iwanan. Tunay na samahang kainsan. Huwag kang titigil mangarap, kaibigan. Pagsusumikap ay iyong dagdagan.
Ah, mga kaisan. Ari po ay bali, ano na, 20-20 laang po. Gawa ng ano mga kaisan. Pinagtatanggihan na ngayon mga sa pamilihan ngayon mga kaisan. Gawa ng oversupply.
Kaya bagsak po ngayon ng ano sitaw mga kainsan. Kaya binibenta na lang din po namin ng mura. Bagsak sa farm gate, pero pagdating sa palengke ang mahal pa rin mga kainsan. Eh ganun talaga. Eh di ang gawa namin ni Mrs., ilalako na po arit. Gawa ng parang presyong ano din, bagsakan ng gulay mga kainsan. Para po at least makabenta tayo ng kahit papaano. Gawa ng yung ating maglalako po ay ano ay bukas pa rin sila, bukas po sila maglalako. Linggo, Sabado, bukas pala. Ginagawa ko namin mga kainsan yan, nandiyan na po si Migo. Akin pong tinatali-tali na. Ang kamatis ngayon, bagsak na uli ang kamatis mga kainsan. Gawa na daw marami atang ano po, maraming nagtanim po. Kaya ang dami nagpo-post po ah. Kawawang magsasaka daw. Yung iba po ay napapatapon na ay. Ako naman, hindi naman ako magtatapon mga kainsan. At gawa ng aba, sayang, mabubusong po. Di kung magtapon man ako, sobrang mura. Di sila na ang pumuti ano to eh.
Mm.
Ipamigay na lang po. Masasayang. Ano to eh?
Mm.
Malulugi naman ang ano.
Kumpanya.
Oo. <laughs> Siyempre iupa pa sa pitas, ay di ang gagawin ko mga kaisan, pag sobrang mura talaga, kanya-kanya ng kuha, bahala na kayo. Aba, yung iba ano mga kaisan, tinutinulada, ayan utoy kamatis ano.
Oo.
Minsan na isang tinwiler eh.
Basta tinatapon na sa tabi-tabi.
Pero yun naman ay naiintindihan ko. Dahil alam mo mga kaisan, makakaintindi nun ay mga magsasaka din. Kung bakit nila, eh, pero dapat, kaya hindi nila pinapapitas dahil lugi sila sa pitas, uupa pa. Pero naman instead na itapon mo, pag ako naman, abagay kanya-kanya nga din ay, pag ako itataktak ko na lang sa gitna ng bayan, oh, bahala na kayo diyan. Pag ako halimbawa eh, oh, yun ay minsan idadalhin sa pamilihan po ba, ay binabarat, ay di, maigi pang ano, maigi pang huwag ibinta. At yun naman bumili, ibibinta din ng mahal. Kaya yung iba, itinatapon na. Eh pero huwag mo pong itapon, sayang ay, ba, mabubusong. Ba, magagalit ang nasa itaas. Huwag. Taktak mo na lang. Kaya lang ay bago ka magtaktak, ay paalam mo sa barangay. Para naman ikaw ay kung anong barangay ang tataktakan mo. No, mga kaisan, nandito po sina Kambal, dumating na po. Tuy, nagilamo ka ba?
Hello po, magandang umaga po.
Meron ka sa mukha?
Ha?
Gilamo.
Nadilaw ako?
Oo, may butol.
Hindi alam po. Hmm?
Yan, si Bombay po.
Hello po, magandang umaga po mga kainsan.
Yan.
Kaya harvest ng sitaw.
Di mo na eh.
Tapos po ay si Miko narito na rin po. Si Bomboy. Tapos si tatay. Si nanay daw po ay susunod. Yun. Miko, Tuy. Yun.
Eh!
<laughs> Si Bomboy, yun.
Yan. Tatay, tatay.
Hello po, yan. Kaya po naman namumuti na sitaw. Ako po siya ng tinulungan.
Tulong-tulong na po kami din eh. Tapos po ay ito eh.
Yan, hello po mga kaisan. Tayo harvest uli. Sitaw.
Pampahit lang.
Tatanim na ulit tayo mga kaisan para po makabawi. Ngayon po ay sabi ko nga sa inyo eh, walang presyo. Sayang ano mga kaisan, walang presyo. Tapos ay pagdating sa palengke, triple na ang presyo natin.
Yan, mahal na.
<laughs> Pag kami po nagtatanim ng marami, babaratin. Tapos pag nasa malengke, palengke na, abo, mahal. Kawawa.
Kawawa ang mga magtatanim.
Binibilog ang ulo. Ay, gayon talaga mga kaisan. Kaya mas maganda maggawa ka ng sarili mong tindahan na nga naman.
Malutong.
Ano to eh? Pag nilalako pong ganito, mas tumutubo po. Pag po bagsak ang presyo mga kainsan. Diretso tali na. Are, tatali po natin yung iba. Diretso tinar na mga kainsan.
Sipag at tiyaga ang kailangan upang ang pangarap ay makamtan. Sama-sama tayo't walang iwanan. Tunay na samahang kainsan. Huwag kang titigil mangarap, kaibigan. Pagsusumikap ay iyong dagdagan.
Bigayan at pagtutulungan. Tunay na samahang kainsan.
Yan mga kaisan, yari na po. Aring kabila, dun po tayo sa kabaak. Tapos ay mamaya po ay lipat po sa kamatis. Linggo na uli po ang pitas na rin. Ah, mga kaisan, ibibigyan lang po natin yung mga nag-uuling dito. Sa kabila po. Pagkaaagap din. Ay, naaya pala si tatay ah. Kalasing mga kaisan magsasalang na rin. Yan, ang bilis. Kaya po ari, ano mga kainsan, kaya po ari hinahawan, tatamnan po ng niyog. Gawa ng hindi po lalaki ang niyog. Ang tatay, kailan ang salang mo?
Ha?
Kailan ang iyong salang?
Bukas, ay mamaya akong gagatungan ng madaling araw.
Ah, mamaya madaling araw. Oh, tatay, sitaw.
Lalagyan. Salamat. Lalagyan ko lang ng kwan yan. Barang sambil. Ah, sa dami naman ang kinuha mo. Talagang. Dami bunga na sitaw mo dyan, ano?
Oh. Yan, anong ano mo din magsalansan, ano?
Ay, talagang kwan yan.
Pinakamarami kong salang dati ay ano, na ako nag-uuling ay mga 70. Malaki. Ari mga 50 na ano.
Oo.
Mabilis ka rin magpuno, aba.
Ay kung ako nga eh, hindi mababay natin ay kahapon pa yan. Ba, may tawag niyan.
No.
Utay-utay.
Ay siya nga po.
Hindi maaari yung pirsa ng katawan at ay, hindi lang.
Hindi ka na nilalag na tatay.
Pinapakuha ako ng kabayan ng kapatid mo, eh, baka, ewan ko, baka maatrasan ko, baka hindi ko pa kaya.
Ang alin?
Kawayan, ay lalaki naman, hanggang ganito.
Ah, mangunguhang kawayan. Ay wag muna, pahinga muna.
Baka sa hindi ko ba kayanin.
Tsaka pag puyat tatay, puyat. Oh.
Hindi, walang problema ang ganito. Gawa na hindi ito nagbubutas. Pag ako nagkakamada, hindi kasi nagbubutas yan.
Ay yung ganda rin hindi butasin. Yung ganda rin kamada. Hindi ito basta-basta nabubutas. Pag ano, pag balabalansang ang yari, ay butasin sa gabi.
Ay, biro mo naman. Nasa 2 buwan ako nang nakahiga.
Pahinga. Ay pero hindi ka na nilalagyan tatay, hindi na.
Hindi na, kaya ang kamay ko yan, ninipis oh.
Siya nga. Hindi dapat tatay, eh, baka ikaw napapasma din. Dapat eh,
Dapat marunong na ako magkuhan, naggawa na ako ng pamasma.
oh, pag alam mo tatay, halimbawa ikaw naghango ng uling, huwag mo nang babasain ang iyong katawan. Kaya kanina ah, ako po'y alas 4 sumaka. Ay anong agap ninyo dito eh. Sabi ko ah, ay may nagtataga na. Pagkakaagap po ninyo aba. Ay napas. Tsaka yung bata mo, yung bunso, yung lalaki. Nagtatadtad na kanina po.
Hirap.
Are pala nanay ay Ah, ano yan? Nasasalangan na, no?
Nagkasakit.
Siya nga po.
Ay tutubusin pa yun sa Cavinti. Ay,
Magkano daw ang birth certificate, tatay? Magkano?
baka may multa na ako dun sa isa ko niyan, yung kay Anthony.
May multa na.
Kay Anthony, ay wala hindi pa restro yun ay.
Kay Bibi.
Nilalakad ko pa.
Hindi pa pala nakarehistro.
Hindi ba?
Ah, ay ilang taon na?
Kaya magmumulta na ako sigurado. Ha?
Late registration, pwede po yun. Parang kakaunti rin po ang pagbabayaran ata.
Oo. Marami pa tayo kumain ng tulong doon.
Oo.
Baka hindi pa nga ako pagbayarin doon.
Sa Cavinti po ba? Cavinti Laguna.
Kilalang kilala, di mo na. Kilalang kilala naman ako sa Cavinti.
Oo po. Ari tatay, oh. Ay.
Hindi ba may
Ari ang ano mo, pangsulot.
Pansulod.
May pudpuran sa loob.
Oo.
Kailangan nga may pudpuran para maligliab. Magaling din ano. Dati kami nakaranas na may salang na ganyan, bigla naman bumagyo.
Yeah.
Ay, yari.
Ay, yari, yari talaga.
Hapkok. Ah, hindi namin po nadali.
Nako.
Ari, ilang gabi tatay, ari mamagdamag, ari, 24 oras.
Oo. Alam mo, nasindihan ko yan. Kinabukasan niya, nahango na yan.
Oo, saglit lang din pala, ano.
Kung naitudo ko nga yan ay, oh, hindi ko na itudo ba. Nabitin sa panangat ay.
Kulang na pinihin. Pangangat.
Panangat ang nabitin.
Pero kakaunti na tatay, finish na, ari lang mga gara-gara, oh.
Oh, yan na lang. Ayos.
Para hindi magbutas. Sa iba nga ay, ano pantabon mo, dayami?
Kukuha ako dun sa may iyo doon.
Saan nga ba may dayami pa sa akin? Doon.
Ganda nga.
Yung sa may kabila po. Nandun po. Yan, nandun na po kami sa kabaak. Sina Utoy. Ako na po ang nagtitinor. Mabilisan na po. Yan, si Kautol dumating na po. Tol.
Oh, ay saan?
Ah, mga kaisa, nagsisimula na po mag-ani ngayon. Kay Tiyo Isto. Kaya lang po ay postpone.
Unang bira.
Gawa ng naulan po. Nag-uulan na na din ay. Ulan na na mga kainsan. Talaga pong parang nakakamasarap ay para bang pasulbot ano.
Mahirap din ano. Oh, dilaw na oh.
Ano yun, tol?
Kaya. Ano yung pare ko? Ano na? Dito mo.
Sapaw na ano.
Ba't ganun? Ang bilis.
Eh kasabi ng tibaong yun ay. Ang binhini ay galing tibaong. Mga kainsan, magkano ang presyo ng sitaw sa inyo? Talagang din po yung sabi ko nga sa inyo, paiyakan.
Napaiyak ang utol ngayon.
Aba.
Naiyak niya yung iba ay.
Oo. Kawawa. Yung iba po hindi na namimitas.
Nahayaan na no.
Oo, nasitaw. Hayaan na yan mabulok. Eh, sayang po naman. Aba, mabubusong. Kailan yung bumaba? Kamakalawa bumaba kahapon.
Mamahal na ulit September.
September na po uli ang mahal.
Apo.
Pag po nagtanim ka uli ngayon ng sitaw. Ay nasa isip naman ng tao ganun ay mahal.
Mick.
Sa susunod na buwan, di lahat ay magtatanim. Di bagsak na naman po. Ako'y papahinga po muna ng 2 linggo. Tsaka ako tatanim. Papaya ko ito, tatanim ko diyan. Kabang Red Lady. Yan, ari pong burol na ari. Itong kabaak na rin yung ating kubo din. Yan po ay Red Lady na ang ating itatanim. Ang binta po ng Red Lady eh. Yung ano, papaya. Talaga pong ang daming ano, bah. Laging ubos sa bahay eh. Red Lady at sa pagitan ay sili.
Now mga kaisan, dumating po si nanay. Tutulong daw po pag titinoro.
Yan, magandang umaga po.
Ayan, si nanay. Tingnan mo nga nanay pag may butas.
Are, okay na.
Yan, okay na po yan.
Saan ba ito bibiyahe?
Sa Lucena.
Kasama ulit kayo mag-asawa. Mga ba kamatis?
Oh, bukas.
Bibiyahin na niyo yan.
Oh. Wala ka ba na meeting?
Wala. Kasi Sara, walang pasok ano.
Wala po ba ngayon?
Holiday.
Holiday na naman.
Walang pasok si Sara ah.
Ginawa na daw holiday para matagal ang bakasyon.
Dapat ino 21 ah.
Ah.
Pinagdire-diretso na hanggang 26.
Aba, holiday pala ngayon. Holiday pala. Ano yung sabi mo nga dyan?
Nasaratan yung mga higa dyan.
Ba't asap kay puro holiday ano? Ngayon linggong ito.
Di, sa Lunes sa Heroes Day ah.
Aba!
Kaya wala din pasok sa Lunes.
Dapat pala ano na nga naman. Huwag na nga naman pumasok <laughs> lahat. Ngayon pala puro holiday po ano mga kainsan.
Bye, pahingi ako.
Happy holiday!
Yan. Kaya na po, titin na rin sumunod.
Yan, magandang umaga po.
Marami na ito.
Dami na. Ayun pa yun. Ano sa kabila?
Nakilang tali na kuya.
Ba baka nasa dami na rin.
Marami na yan.
Doon ay nasa 100. Mga 200 tali.
Nangyari na po. Nadali na din po.
Naambon ay. Dediretso na naman po ang ambon din eh.
May dala ko soft drinks ah. Yan. Kambal. May dala ko soft drinks. Bye. May dala akong Sprite ah. May dala ko Sprite. Kaya lang ay alam may tubig. <laughs> Kambal oh. Hoy. Oh, Sprite. Alam may tubig.
Ba't?
O, di malamig.
Pero ang takip ay Coke. <laughs> Oh, pasalubong ko sa inyo Sprite. Ah, talaga ito itong Sprite. Pag ayaw ninyo.
Ay kung dadalawa kami ni Miko. Yan o toy. Mumutain.
Sa dami. Kailan lang po, ba't di pa ba kayo mamumuti na si Ayap ng ano, kamatis?
Ganda na ano. Pero ito naman yan. Ano ko bukas yan?
Merienda po, Sprite na tubig. Yan, tapos na po mga kaisan. May merienda po naman.
Sabado na tayo ngayon, Biyernes.
Ah, sa linggo pala.
Yari na po.
Babara ko paggamot ng ganyan eh.
Dadali din.
Yun ay akin na na.
Yun na tayo.
Oh, ba't ito hindi tanim mo? Ano kayo?
Wala, ito na ba ang reject?
Oo, konti na na.
Kakunti po ang reject, oh.
Hindi na din eh.
Mga kaisan, yung iba po yun na doon. Dami ano.
Nabomba yung ko na, yung nylon mong ganyan dinala nung isa, pinagtali din.
Sa may, ano, sa motor na nilagay mo, boy.
Hindi, sa atin ah.
Nilagay mo na ba?
Oo. Sa may lumang bahay.
Mga pambasta nga, hirap ka walang pambasta. Ba?
Saan po?
Ay sa mga ganyan.
Tara, Otoy.
Kaya ba?
Ah.
Yari na.
May 50 kilo.
Yari na.
Mahigit po yan.
Higit nga.
Aba,
Ay, ay, nako.
Ba, dali, dali.
Nalaglag.
Di.
Ay.
Paano naman din.
Nako, buhat.
Pagkakapal pa sa susunod.
Yeah.
Eh, eh.
Sige. Yan.
Hmm.
Tara na.
Tara po mga kaisan, tara.
Aboy, kinda ano yun? Uy, dami na kita ba?
Oo, kuya.
Pina, ano yun? Pina...
Yung kumalatubig ng mga namin.
Ah. Uy. Ay, kay maligaw di yan.
Hindi, ano? Kasama ko sa lulo yan.
Aba.
Pampala ito.
Pampalakas ng tuhod.
Oy, may sitaw na oh. Salamat po, Kapitana. Sabi titinan yung ano, wala tubig.
Ay, oo. Hello po. Tapos na mamuti.
Yan mga kaisan, narito na po ang ating kabang sitaw. Yan mga kaisan, maraming maraming salamat po sa inyong pagsama. Ingat po lagi. Stay humble and God bless. Peace. Bye. Salamat po.